Alright. Kakabitan natin mga buddy. Okay. Kakabit na natin. Kim Chiu! Bigyan mo ako ng langis. Ito yung one natin. Kim Chiu! Dito yan. Langis mo.
Langis.
Buddy. Bigyan natin ng langis itong uh, kabit natin dito. Tapos yung dalawa dito, yung magkamukha. Yan. Okay, okay. Okay. Alright. One. Yan. Yo, mga buddy. Nakakabit na mga buddy. Alright. Yo. Yo. Alright. Yan yun. Tapos, ito, chip. Langis. Para sa R H ng ano natin mga buddy. Yun. Alright. Dito naman yan. Parehas lang yan. one at saka two. two, two. Ayan. Dito tayo sa three. three. Yun. Diyan siya. Sa three. Yo. Nakaganon yan. Ayan. May spring. Tapos, itong isa. two. Ito yung two natin. Langis mo, chip. Okay. Ayos na yan. Yun. Alright. Pasok na natin ang unang takip sa ibabaw. Hawak pa cellphone para makita ng mga kabady natin. Ayun o. Yun.
Okay, kakabit natin yung takip. Ito yung takip na yun. Yung dalawang may hukay dito yun. May hukay. Dito tatama. Yan. Okay. Kakabit na natin takip.